Alright mga kamandirigma, ito yung ulam na hindi mo pa kilala sigurado. Amti ang tawag dito. Masarap itong talbusin. Itong talbos niya is pwede sa sabaw, gisa, at uh, maramdaman mo talaga pag ito'y iyong kinain, naku, nadadagdagan yung lakas mo.
Wow!
Shout out sa mga tropang kumakain nito, nakatikim to. Noong bata kami, ito yung nakagisnan namin na laging ulam. Kumbaga, all around pansahog ito. Kahit anong luto ay pwedeng pwede. Sa aking sariling pananaw ay talong-talo pa nito yung saluyot. Kaya pag may nakikita akong ganito, kahit saan man ako napapadpad ay kukuha at kukuha talaga ako. Legit, no? <laughs> Medyo madami-dami na to. Alright. Kaya naman pagdating pa lang ay hinanda na kaagad yung mga sahog na ating gagamitin. Lalo't tag-ulan, ang daming buo na klase ng mushroom.
Wow!
Napakasarap nito, talo pa yung karne. Ito na nga't nagayat-gayat na yung mga sangkap na ating kakailanganin. Nagpainit muna ng mantika, sabay igisa yung sibuyas bawang. Isunod naman na ilagay yung nahiwa-hiwa na buo. Lagyan ito ng paminta at asin. Saka ito i-turn-turn nang mahilo na yung masarap na lasa at lumabas na yung kanyang katas. Tinakpan ko ito bahagya para hindi sumingaw lahat ng kanyang moisture. Sayang naman. At nang naluto na itong fungus o yung ating buo, nilagay ko na rin yung ating all-time favorite na gulay, amti o nateng. Sabi ko kanina, mapapalakas talaga yung ating katawan pag ganito lagi ang ating ulam.
Wow!
Dalawang minuto lang itong halu-haluin para naman na medyo maluto muna yung gulay. Pero huwag naman itong i-overcook. Nakaw, sakto naman paluto na rin yung kanyang pares. Inihaw na bangos, saktong-sakto. At naluto na rin yung ating special na ulam. Abay hanggang sa muli mga kamandirigma at ako'y kakain na. Mabuhay po at ingat po tayong lahat. Alright!